Sinabi ng isang ama sa kanyang anak na babae, "Nagtapos ka ng may karangalan, heto ang sasakyan na binili ko maraming taon na ang nakalilipas. Medyo luma na ito ngayon. Pero bago ko ito ibigay sa iyo, dalhin mo ito sa tindahan ng mga second-hand na sasakyan sa downtown at sabihin mo sa kanila na gusto kong ibenta ito at tingnan kung magkano ang kanilang maibibigay sa iyo para rito." Pumunta ang anak sa tindahan ng mga second-hand na sasakyan, bumalik sa kanyang ama at sinabi, "Nag-alok sila sa akin ng fifty thousand pesos dahil sinabi nilang mukhang napakaluma na nito." Sinabi ng ama, "Dalhin mo ito sa sanglaan ng mga sasakyan." Pumunta ang anak sa sanglaan, bumalik sa kanyang ama at sinabi, "Ang sanglaan ay nag-aalok lamang ng limang libo dahil luma na ang sasakyan." Sinabihan ng ama ang kanyang anak na dalhin ang sasakyan sa isang car club at ipakita ito sa kanila. Kinuha ng anak ang sasakyan at dinala sa club, bumalik at sinabi sa kanyang ama, "May mga tao sa club na inialok ang limang milyong pesos dahil ito ay isang Nissan Skyline R thirty-four, ito ay isang sikat na sasakyan at hinahanap ng maraming collector." Ngayon sinabi ng ama ito sa kanyang anak, "Ang tamang lugar ang nagpapahalaga sa iyo ng tama. Kung hindi ka pinahahalagahan, huwag kang magalit, ibig sabihin ay nasa maling lugar ka. Ang mga taong nakakaalam ng iyong halaga ang mga taong nagpapahalaga sa iyo. Huwag kang manatili sa isang lugar kung saan walang nakakakita ng iyong halaga."